Dito na tayo guys, napaka-traffic ngayon guys, oh. Ah, ngalay na ngalay na yung ano ko, yung daliri ko sa kakapisil ng clutch. Grabe sa traffic. Dito natin masusubukan si Raider. Ha, ito yung kinagandahan sa Raider ay napaka very sexy. Ha, lumulusot. Ang problema nga lang guys, ito na. Yung daliri mo, apakasakit sa clutch. No, pisil ka ng pisil. Pero ano naman, sanayan na lang siguro. Ha? Magiging manhid ka na rin pag lagi kang nasasaktan. <laughs> Meow, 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 meow. Ayan, ayan, ayan. Hop. Okay, lusot Paps. Pasok. Meow, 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 meow. Ay, pasensya na kayo. Nagpaalam pala tayo guys sa MMDA kanina sa ano, yung nagbabantay sa bike lane kung pwede bang ano, umapak man lang dito sa bike lane. Pwede naman daw. Kasi sobrang traffic na. Mas maigi na rin yung ano, nagpapaalam, no? Kasi minsan ano eh, pag-apak mo eh, ikaw lang pala inabangan ng crush mo. <laughs> Awkward. <laughs> Yep. Dito tayo sa kabila, medyo mahirap yung naka-scooter ka sabay minsan, no? Parang medyo masar ka rin naman kasi nga hirap silang makalusot. Ha? Totoo, ha? Totoo yan, ha? Huwag na tayo magplastikan. Pero kahit paano eh, wala eh. Yan talagang buhay, parang weather-weather lang. No? Uy, pinakitaan tayo. Ay, ay, nilusot natin, nilusot. Ginamitan ko ng kamutimod. Oh. Ayan na guys, ayan na, ayan na. Activate ba natin yung kamutimod natin? Ah, nabubulol na tayo. Wala pa tayong tanghalian, gutom na. Papunta pala tayo ngayon guys sa Taguig, no? Yan, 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 bike lane up. Pasensya na ha. Bike lane to. Pero mapagbigay tayo sa nakabike. Kailangan, pag mayroong bike sa unahan, wag mo ring busi-businahan. Baka mainis kasi priority lane nila yan ha. Tayo lang nakigamit lang din. Oh. 500 meters, eh, going to kaliwa na tayo. Dahil nga papunta tayo ng Taguig. Okay. Kwento ko lang sa inyo guys ha. Napakasakit na talaga ng daliri ko. <laughs> Maganda siya, maganda talaga yung Raider na to. Sakripisyo ko talaga.
Ayun, kagaya ng sinabi ko kanina, eh, dapat kayo masanay. Oh, sa kakapisil. Pag lagi-lagi nyo nang pinipisil, eh, ay, maging manhid ka na rin. Hop, kakaliwa tayo, no? Kailangan kung magkaliwa kayo, siyempre, sisilip kayo. Ayan, oh, katulad, ginagamitan natin ng kamuti mode, no? Pero kahit ginagamitan natin kamuti mode, ha, be aware. Ha, awareness, ha, sa mga, ay, katulad niya, no? Ha, nag-change gear. Ha, change gear, change lane. Mali-mali na naman tayo. Pag mag-change lane, ano yun, kailangan nakaapak talaga yung preno yun, no? Sa biglang liko. Hindi natin masabi, yung iba kasi, wala, eh, alam mo naman, tayo din yun, minsan nakakalimot, biglang liko. Na. Let's go. Tama ba yung dinaanan natin? Bahala na si Batman. Ayun, sa Taguig na nga tayo, no? Oh, dito, may nakita tayo dati ditong nalaglag, no? Nalaglag sa ilalim. Kamusta na kaya yun? Bubuhayin pa ba nito? Taas-taas nito, no? Ha? Woohoo! Ang laki ng TV dito, guys, oh. Oh, ang laki, oh. Yan, oh. Yeah. Woo! Inabot na tayo ng mag alas 3 na, ha? Dahil sa traffic talaga, eh, sapul din natin yung truck. Truck, hindi ba yung truck ba? Ano tawag doon? Basta, ano, labasan ng truck, ah. Yun na yun. Ortigas. Andito na tayo sa Ortigas, no? Sige, share ko lang naman yun. Wala, bima lang. Nabuburing kasi ako eh. Pag ako lang mag-isa nagbiyahe. <laughs> Kinakausap ko lang yung sarili ko. <laughs> Hop. Sige. Sige, sige. Ha? Kailangan mag-ano tayo. Hop, dito na tayo. Sige, yun mga guys. Ingat kayo lagi, ha. Saka mas huwag masyadong mainit ang ulo. Be patient baga. English yun.